Oh honey, how are you? I Honey, can I have some money? Anis kami ng mga friends ko eh. We're going to a party. Kakabigay ko lang sa'yo ng pera kahapon ah. Honey, siyempre naubos na dito sa bahay. Sige na please. Ah, laki -laki nun. San-san mo naman ginagastos pera mo? asa Asawa kita, normal lang yung pera mo. Pera ko na din. Eh di ba araw-araw na kita binibigyan ng pera pang mo ng kaibigan mo sa panglabas nyo? Tsaka kabigay ko lang sa'yo na iPhone na. Hoy! Anong silbi ng milyonis mo kung di mo ako bigyan ng kahit na magkano? Ang damot mo! Ano tingin mo sa pera? Pinupulot? Okay. Pinaghihirapan ko yun! Kung gusto mo ng panggastos, matuto kang magtrabaho. Ano ba yun? Nakakainis ka naman? Oh, Karen. Where are you last night ba? Why didn't you come with us? Why? How's the party? OMG, natanong mo pa. It's so fun. And, ang daming pogi doon. Oh my gosh! Nakakaingig ka. <laughs> Nakakainis kasi itong si Luis Hindi kasi ako binigyan ng pang party. Oh, kawawa naman. You know what, Josh? What? May nakita ako sa bank account ni Luis. So? Alam mo ba yung nakita ko? 10 million pesos! Oh really? You know what? I have an idea. What if... ipapatay ko si Luis? <laughs> Are you sure with that? Oo! Oh, ipapatay ko si Luis! OMG! Oh, you're getting on my nerves! Para mapunta na sa akin yung lahat ng pera niya. Ah, Josh. What? May, may kilala ka bang hitman? A hitman? No, wala akong kakilalang hitman, Karen. OMG! Oh, You're scaring me! I have to go na nga! <sighs> hmm. Babe, bigyan kita ng 1 million. Bakit mo naman ako bibigyan ng 1 million? Sa isang kondisyon, papatay mo si Luis. Karen, mali na nga na naging kabit mo ako eh. Mas papapatay mo pa sa aking asawa mo. Alam mo hindi ko kayang pumatay ng tao, Karen. Oh, sige. May ka bang pwedeng pumatay kay Luis? Bibigyan ko ng 50,000. Kung hindi ka maghahanap, wala ako kita. Karin, ako naman na wala yan. Pangako ko sa'yo, hahanap ako ng papatay kay Luis, ha? Talaga. Oh. Honey, good morning. Good morning. May gusto kong sabihin? Ah, yes. Honey, pwede mo ba akong bigyan ng 50,000? Para saan na naman to, Karen? Kasi kailangan ko na magbayad dito sa mga telago na. Tsaka, itinan mo naman yung buho ko. Kailangan naman kaya rating. Ah, sya, sya, sya. Sige, ito na. Oh my Um, oh. You're the best husband. Nasaan na ba yung si Karin? Sa wakas, nakita tayo, baby. Oh, nasaan na pinahanap ko sa'yo? Hindi mo kasama? Ignolo mo ang tinutulak. Huwag kang mag-alala. Nandiyan na sa loob ng sasarayan. Yung nangyayari kay Luis. Uh, sapi ku sih. Anu, ternak. Oh. Ingat. si Karen. Alam mo na bang gagawin mo? Wala naman, madam. Tagal ko nang tinatrabaho to. Hindi pa ako kumapalpak. O oh, ito. Siguraduhin mong malinis, ha? Ito yung 50,000 eh. Kompleto ba to, madam? Basta kompleto to. Kompleto rin kung tatrabaho. <laughs> Cheers! Sabi ko sa'yo eh, malinis to rumabaho yan si Gerwin. Sana hindi palpak yung kinuha mo. Hindi talaga. Malinis gumawa yun. Speaking, tumatawag na nga eh. Hello? Oh, kumusta yung pinagagawa ko sa'yo? Tulog ka ba? Kung totoo yung sinasabi mo, sige, sendan mo ako na wala na si Luis. Totoo nga. Wala na si Luis. Yes! Yaman na ako. Sabi, sabi ko naman sa'yo, Karen. Eh. Mapapasayo rin yung sampung milyon na yan. Yeah. Excuse me po. Okay po ba si Mrs. Karen? Oo. Oh, Bakit? Uh, Ma'am, may masamang balita po ako sa inyo. Dahil namatay po yung asawa niyo. Ha? Huh? Totoo ba yan? Oh my hey, God! Uh, oh! Kaga po yan, ma'am. Alam po na po namin lahat. Nakagagawan nyo kung bakit namatay ang asawa nyo. Dahil sa pera ng asawa mo, ang gusto mo makuha. Hindi! Ikaw! Ikaw ang may plano nito, di ba? ka na, Karen. Maraming salamat, Sir Renzo. Ah, uh, Sir, ano po ba may paglilingkod namin sa'yo? Officer, hindi ko na po kinakahin ang konsensya ko eh. Nagpunta po ako dito para sabihin sa inyo na gusto mong ipapatay ng kinakasama ko, sarili niyang asawa. Ah, uh, teka lang, sir, ah. Totoo ba yung sinasabi mo? Mabigat na paratang yan, sir. Opo, officer. Totoo po. SP1, Jerwin! <coughs> Meron akong kaso ipapagawa sa'yo. Alam ko, sa kaso na to, mapagkakatiwalaan kita. Ayaw ko! Ayaw Tara pa, Miss Karen. Hindi, hindi ako Napakawalang hiya mo, Miss Karen. Nagawa mo pang papatayin yung asawa mo dahil lang sa pera? Paano mo sa akin ito nagawa, Karen? Pa, bakit ka ba? Sarili mong asawa? Ipapapatay mo para sa pera? no I'm sorry. Manawarin mo ako! Kaya nga ka kita hindi binibigyan ng pera eh. Para matuto ka maging responsable. Gusto ko lang naman ng pera, Louis. Sorry. Paano ko natuloy pagpatay mo sa akin? Tsaka masaya eh. Sa pera. Officer, tali na to sa presinto. Para na po. no way! Tali, na. Kylie, maraming salamat ah. Kahit alam kong makikinabang ka sa plano ni Karen, ginawa mo pa rin yung tama. Pag-isipan ko rin kasi, Luis, na mali na nga na naging kapit ako ng asawa mo. Kaya sinabi ko sa'yo, yung mga plano niya. Umihingi rin ako ng pasensya, Luis. Dahil kahit alam ko na asawa mo na si Karen, pinatulan ko pa siya. Okay na yun, kalimutan mo na yun. Basta tumistigo ka sa kaso ni Karen, ha? Oo, Luis. Handa akong tumistigo. Salamat.